Maraming salamat sa inyo dahil umabot na tayo ng twenty-six K followers. Ayun, maraming salamat sa inyo. Tumaas at tumaas pa rin ang ating followers sa araw na ito mga tol. At tuloy-tuloy pa rin nagpa-follow. So maraming salamat sa inyo. Tumabot kundi dahil sa inyo mga tol. Kaya maraming maraming salamat sa panood sa aking mga videos at pag-share, at especially sa mga nag-follow. So maraming salamat sa inyo talaga mga tol dahil lagi kayong nagbibigay inspirasyon sa akin. Dumadami ang ating followers at hindi bumababa. Salamat sa inyo mga tol at maybe someday o balang araw mag-ano tayo, magbibigay tayo ng mga pang ano ng ating mga solid followers. Pero naumpisan ko ng mga tol but hindi siya gano'ng kalaki. Mga last time nagpupost ako na pahanap pa ng pera sa mga kapwa ko boxer dito, kaya muna yung nabibigyan natin dahil dahil din sa kanila eh nakapalo naman sila at nakapanood sa ating mga video. At yun yung mga tol, yung pera na yun ay hindi yun sa akin, kundi dahil din yun sa inyo sa Facebook dahil binibigyan tayo ni Lolo Meta na pabonus, kaya ibigay ko din at sinishare ko lang din yung blessing ko. So ayun, mag-abang-abang lang din kayo dahil magpo-post din ako ngayon. Ma, ito bagyo pa <laughs> kaya hindi ako makapaglagay ng pera. Kaya sa susunod mga tol, abang-abang kayo sa mga post ko. Ibigay sa inyo ng uh, konting pang merienda. Sana umabot dito sa Baguio. Kaya ayon sa mga taga Baguio, sana mayroong nakapalo at ilalabas natin dito sa campus namin. Kumbaga sa training camp, hindi natin doon nilagay. Kumbaga sa ibang lugar dito sa Baguio. Kaya kung may taga, mga taga Baguio dyan, uh, nakapalo, uh, maliban sa mga boxers, uh, abang-abang lang. Kaya ayun, maraming salamat sa inyo mga tol dahil umabot tayo ng twenty-six K followers at hindi ko tumabot kung hindi dahil sa inyo. So ayun, maraming salamat at paki-share na lang din sa aking mga posts, mga videos or mga photos mga tol na lagi kong uh, pinupost sa aking Facebook page. So ayun mga tol, maraming salamat sa inyo at uh, keep on watching sa aking mga vlog at huwag kayong mawala ng pag-asa at huwag din tayo mawala ng pag-asa dahil alam ko araw-araw may pag-asa. Kaya yun mga tol, maraming salamat sa inyo at paki-share sa ating video na to para kakala tayo. Maraming salamat.